Narito ang mga signs na hindi tatagal ang isang relasyon. Aha! Awit! Aw! Ang sakit. <laughs> Alamin sa ating Summer Lovin' Special Report na ito.
Kapag nasa unang yugto ka ng isang relasyon, madaling madama kung gaano kakilig ang pakiramdam ng lahat. Sa iba, tinatawag itong honeymoon phase. Ngunit kung ang iyong layunin ay pangmatagalang pag-ibig, mahalagang makita at magkaroon ng awareness sa mga unang senyales na hindi magtatagal ang relasyon. Oo, ang mga relasyon ay may posibilidad na mas maging strong at mas lumalim pa sa paglipas ng panahon. Dahil madalas, ang simula ng isang relasyon ay nagpapakita ng maraming bagay tungkol sa kung paano ito maipapakita at maipaparamdam sa mahabang panahon. Sa honeymoon phase, normal na mawalis sa passionate whirlwind of lust. Ngunit kung sa tingin mo, ang isang relasyon ay nakabatay lamang sa ganito at wala kayo iba pang common interest, iyon ay ang isang senyales na hindi magtatagal ang relasyon kapag ang sexy vibes ay nawala. Kung ang emosyon lang ang natatanging bagay na humahawak sa iyo at sa iyong kapareha, ang relasyon ay at risk. Ang pundasyon para sa anumang malusog na pangmatagalang relasyon ay paggalang sa isa't isa, na nangangahulugan na ang mga opinyon ng magkapareha ay pantay na pinapahalagahan sa anumang partikular na sitwasyon. Pinahahalagahan ng iyong kapareha ang kanilang sariling opinyon kaysa sa iyo, iyon ay isang senyales na hindi sila magiging isang mahusay na kapartner sa mahabang panahon. Kung ang iyong bagong kapareha ay tila stuck up pa sa kanilang ex, kahit na pag-usapan pa ang masama tungkol sa kanya, iyon ay isang red flag na hindi siya interesado o handa sa long-term future kasama ka. At the end of the day, ikaw at ikaw lang makakapagpasya kung ano nga ba ang iyong deal breaker sa bagong karelasyon. Hanggat aware ka sa kung ano ang gusto at ayaw mo sa isang long-term partner at may sapat na kaalaman upang mapansin ang anumang early sign of red flags,